Sumainyo po ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang pagbasa sa mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahon na iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, “Sinasabi ko sa inyo, napakahirap mapabilang ang mayayaman sa mga pinaghaharian ng Diyos. At sinasabi ko rin sa inyo, madali pa makaraan ang kamelyo sa butas ng karayom kaysa pasakop sa paghahari ng Diyos ang isang mayaman.” Nagtaka ang mga alagad na marinig ito, kaya't naitanong nila, “Kung gayon, sino po ang maliligtas?" Tinitigan sila ni Jesus at sinabi, “Hindi ito magagawa ng tao, ngunit magagawa ng Diyos ang lahat ng bagay.” At nagsalita si Pedro, “Tignan po ninyo, iniwan namin ang lahat at kami sumunod sa inyo. Ano po naman ang para sa amin?" Sinabi sa kanila ni Jesus, “Tandaan niyo ito, kapag nakaluklok na ang Anak ng Tao sa kanyang maringal na trono sa bagong daigdig, kayong sumunod sa akin ay luluklok sa 12 trono upang hukuman ang 12 lipi ng Israel. At ang sino man magtiis na iwan ang tahanan, mga kapatid na lalaki at babae, ama, ina, mga anak, o mga lupain, alang-alang sa akin ay tatanggap na makasandaang ibayo at pagkakalooban ng buhay na walang hanggan. Ngunit maraming una na magiging huli at maraming huli ang magiging una.” Ang mabuting balita ng ating Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.